Mga iligal na vendors ng San Jose tatanggalin ng mga kinaukulan. Ito ang naging pahayag ni Market Superintendent Cesar Salipot sa harap ng mga reklamo ng mga manininda sa loob ng pampublikong pamilihan ng San Jose, Tacloban. Maliban sa epekto nito sa mga legal na negosyo, nalalagay rin umano sa alanganin ang kaligtasan ng publiko. Narito ang report.
Kamakailan, nagreklamo ang mga tindero sa loob ng merkado publiko ng San Jose, Tacloban City. Iniinda ng mga ito ang umano'y matumal na bintahan sa loob ng pamilihan. Bunso daw ito ng mga nagkalat na talipapa sa gilid ng kalsada. Kaya karamihan sa mga residente hindi na pumupunta sa palengke upang doon mamili. Kaya mas madaling makabenta ang mga nasa talipapa kumpara sa may mga pwesto sa loob ng merkado. Kaya naman apektado umano ang kita ng mga ito. Lalo't mas malaki ang binabayaran nila sa business permit kaysa sa mga cash tickets na binabayaran ng mga nagbebenta sa gilid ng kalsada.
Inin may adamanggod reklamo na han, han San Jose Public Market Vendors Association.
Bunsod nito, nagpatawag ng isang pagpupulong ang mga kinaukulan upang malaman at matugunan ang suliraning idinulog ng ilan. Napag-alaman ding bawal umano ang magbenta ng isda sa labas ng pamilihan ayon sa isinasaad sa ordinansa. Higit pa dito, sagabal umano ang mga ito sa sidewalk. Kaya tinitingnan din umano ang anggulo sa kaligtasan ng mga kabataang dumaraan papasok at pauwi ng paaralan.
Kay naobserbaran naton nga nagiging nakakabalaong na hit publiko o, it, o iba pa mga mamaralit mahitungod nga damo na't nabuto dida nga magtirinda kalsada.
Ayon sa market supervisor, susundin lamang umano kung ano ang sinasaad ng batas upang masolusyonan ang nasabing suliranin ng ilan nating kababayan, lalo na ang usapin patungkol sa seguridad ng publiko.
So nagpakiana akon ang konseho kung angay ba ito ibalhit kung diri. An akon opinion, magsusunod la kita hit ordinansa. Kani kaduha it number one ko dito, paghatag hit kasiguraduhan hiton publiko. Mamaralit, mga ragi, nga tanan, mga estudyante.
Tatanggalin na ang lahat ng istruktura o talipapa sa nasabing barangay at ililipat ang mga ito sa loob ng merkado. Ito'y upang masiguro ang kaligtasan ng publiko dahil okupado na ng mga nagbebenta ang buong sidewalk. Bunsod nito, wala nang madaanan ng mga tao at sa kalsada na mismo makikitang dumaraan ang mga ito.
Tatanggalon ito didto nga mga istruktura, itong mga stands, plus itong mabaligya nga mga mangirisda, ibabalhit ngadto ha San Jose Public Market.
Sa ngayon, masusing pinag-aaralan ng mga kinaukulan ang paglipat ng mga tindahan sa loob ng pampublikong pamilihan ng naturang lugar. Ito'y upang mapanatili at masiguro ang kapakanan ng karamihan. Kasama si Merife Florendo. Ito si Clarice Ubina, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.